Katotohanan sa pagpanaw ni Jaclyn Jose, ikinagulat ng taong bayan. Alamin natin ang totoong nangyari kay Jaclyn Jose. Marami ang nabigla sa kapapasok na balita ngayong gabi ang sumambulat sa maraming fans at taong bayan na humahanga kay Jaclyn Jose. Labis na nagluluksa ngayon ang karamihan, lalong-lalo na ang showbiz industry dahil sa biglaang pagpanaw ng veteran actress na si Jaclyn Jose. Kilalang kilala at minahal ng husto ang yumaong kilalang actress na si Jaclyn Jose, isang mahalagang personalidad sa industriya ng pelikulang Pilipino, na pumanaw sa edad na 59. Hindi pa tiyak ang dahilan ng kanyang pagpanaw. Ngunit ayon sa ibang mga lumabas na balita na wala pang kumpirmasyon mula sa pamilya mismo ni Jaclyn Jose, maitim na daw nang matagpuan ang kanyang bangkay sa bahay niya sa Loyola Grand Villas sa Quezon City. Nito lamang siya gabi natagpuan, March 3, 2024. Ayon pa sa balita, nadulas umano ito at wala siyang kasama sa bahay dahil nag-day off ang kanyang kasambahay. Ang tunay na pangalan ni Jaclyn Jose ay Mary Jane Santa Ana Guck. Siya ay pinanganak noong October 21, 1964. At sa loob ng maraming dekada, nagtagumpay si Jose sa kanyang karera sa pag-arte. Nagbigay ng mga kahanga-hangang pagganap at nagkamit siya ng maraming mga parangal. Nagsimula si Jaclyn Jose